Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Pagdating sa paastigan, boses ko ang panlaban. Kikay at heart, pero astig kung pumorma. Kapag ako ang kasama, wala nang hahanapin pa. Ako si Chacha, ang inyong kabarkada.
Macho, guwapito, kung minsan maginoo. Kaya mga barkada kong ito, napapabilib ko sa mga magic ko. Huwag kang kukurap o magpapasindak. Baka ang puso mo ay aking mabihag sa isang iglap. Ako si Jeffrey Tam, ang magikerong inaabangan.
Taray! Hello mga kabarkada! Welcome at nagbabalik na nga po ang nag-iisang pinakaastig, pinakamabangis at pinakamaangas at nag-iisang rap battle on national TV. At syempre, nagbabalik din ang tambalan natin kasama ang mga karepublika natin sa TM.
Yes, oo naman. Tama ka dyan, Cha, kaya extended na at reloaded na sa wakas, ha? Dahil ito na po ang pinakamaangas at pinakamalupit na freestyle rap battle on TV. Kaya Season 2, next level na kami!
Next level ba ang trip mo? Etong kayanin mo! Hindi lang sa Maynila makakarinig ng paastigan. Ngayong taon, ang mga kabarkada natin sa Luzon, Visayas, Mindanao pwede nang makipaglaglagan. Ngayong taon, mas madalas nating makakasama ang mga hari ng bagsakan at laglagan, sina Abra, Loonie at Delo. Kaya mo pa ba, Jeff? But wait, there's more! Sa ating pangalawang season, mas pinaastig din ang papremyo dahil ang grupong tatanghaling Ultimate Karepublika mag-uuwi ng 200,000 pesos cash o tig 40,000 pesos bawat miyembro ng grupo.
Hoy! Yan na nga ba sinasabi ko, kaya mukhang mapapalaban ang mga karepublika natin. Pero dito na magkakaalaman kung sino ang pinakaastig sa bugahan, sa sunugan at pagpapalitan ng maiinit na salita sa freestyle rap.
Kaya naman simulan na natin to mga kabarkada. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2!
Yeah!
Yeah!
Akala ko Na may mas astig pa pala. Akala ko.
Kung nagtatanong ka kung anong ibig sabihin ng rap battle, aba, eh nahuhuli na ho kayo. Gumising ka na dyan, ha? Dahil kalat na kalat na ho sa buong Pilipinas ang kultura ng Pinoy hip-hop. Kumbaga tsa, eh, mainstream na tayo sa wakas. Dahil dito, pinakita natin mga kababayan Pilipino ang pagiging astig nila sa freestyle rap.
Tama ka dyan, Jeff. Hindi na talaga dapat pinagdududahan pa yan. Kaya naman kasama ang Republika ng TM, hinahanap na naman natin ang mga pinakamagaling pagdating sa palitan ng salita.
Correct.
At kagaya ng sinasabi nila, yung may kasamang swag.
You know, swag. Kung hindi ka dyan kumbinsido, panoorin mo to. Load VTR.
Araw ng sunugan.
Last year, sa kauna-unahang pagkakataon, isang programa on national television ang binuo para kilalanin ang galing ng mga kabarkada natin sa freestyle rapping. Sinuyod namin ang buong Metro Manila para hanapin ang kauna-unahang grupo na tatanghaling pinakaastig sa lahat.
Mahigit 100 mga karepublika natin ang sumabak mula North Side, West Side, East Side, at South Side. Kanya-kanyang banat, kanya-kanyang bitaw ng pinakamalulupit na linya.
Magmahal pero manloloko.
Ang laban na kami ay mga bigatin.
Kasi sexy, pag nakatalikod, pagharap mo kang gagamba.
Ang kakapal ng face nyo, mas gwapo pa ako sa inyo.
At matapos ang mahigpit na digmaan, nanaig ang mga taga West Side at hinirang na kampiyon ang mga Batang Tondo.
Walang iba kundi ang West Side!
Sila ang itinanghal na unang Grand Champion ng TM RAPublika at sila din ang may angas at karapatang tawaging astig.
O ano, papalag ka pa? Alam mo Jeff, sa sobrang astig ng ginawa natin noong isang taon, hindi pwedeng hindi ulitin. Dahil marami pa sa mga kabarkada natin ang gustong ipadiskubre ang kanilang mga talent pagdating sa freestyle rapping.
Oo naman, kaya naman ngayon naghanap po kami sa buong bansa at sa buong republika kung sino ang pinakamatindi pagdating sa freestyle battle. At syempre, sinimulan namin ni Cha dito ang paghahanap sa buong Luzon dito sa Baguio City.
Uy, naku, mag-uukay-ukay ka lang yata dito. Itulak mo ko.
Yan.
Ay, pero alam mo, tama ka dyan, ha? Yung mga astig dito ang una nating bibinyagan. Pero,
Ano?
bago natin sila kilalanin, yung mga judges muna natin ang kilalanin natin. Yung mga huhusga sa ating freestyle rappers.
Oo.
Ito ang ating mga judges Load VTR.
O, karera na tayo!
Paunahan tayo, paunahan!
Pero paatras. Paatras.
Meron din balak magka.
Nagmula pa sa Brooklyn, New York, siya ang rapper sa likod ng hip-hop documentary na Sunugan. Kilala sa kanyang mga collaborations with Andrew E., Gloc 9, Karylle at marami pang iba. Ang ating astig judge number 1, Mike Swift.
Ang rapper na in demand pagdating sa pag-produce ng astig music videos tulad na lang ng Mainit, minsan na rin siyang nag-produce ng musika para kina Q York, JR, Quest, Picasso at Philippine All-Stars. Ang music producer at host ng Artist Development na galing LA at ngayon ay nasa Maynila na. Ang ating astig judge number 2, Jerome B. Smooth. Sa aming paghahanap sa pinakaastig na rapper sa buong bansa, lilibot ang TM sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa National Capital Region. Pipili kami ng 10 pinakamalupit bumitaw ng linya sa bawat lugar. Ang astig Jess na ito ang magtatapat sa one-on-one battle o laglagan para mapili ang top 5 rappers na papasok sa Grand Finals.
Pagdating sa Grand Finals, ang apat na grupong kumakatawan sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR Region ay maghaharap-harap sa isang Grand Rap Battle. Ang dalawang grupong mananalo ang magtatapat sa final face-off, isang best of 3 battle na bagsakan at laglagan.
Mapa old school o new breed rapper ka, listo ka agad pag sinabing break it down, yo! Kaya i-break down na rin namin ang hinahanap namin sa bagong astig freestyle rapper ng bayan. Presence, 20%. Kailangang litaw ang iyong karisma, angas at karakter. Ang may mas mahusay na personalidad sa kalaban upang makuha ang atensyon ng mga manonood at ng mga hurado.
Delivery at execution, 30%. Magaling na pagrarap o mahusay na paglaro ng mga salita at maayos na pagbigkas. Creativity at originality, 30%. Ang galing at kakayahan sa pagbuo ng tugmang salita, mga pamatay na punchlines, at estilo at pamamaraan sa pagrarap.
Relevance, 15%. Siguraduhin tama at nakaugnay ang bibitawan mong linya sa mga temang ibibigay ng mga hurado. Audience impact, 5%. Sa bawat palakpak at hiyaw, pangalan mo ang isisigaw, kaya galingan mo, Karepublika.
Bukod sa pagkilala at respeto, ito ang naghihintay sa mga mananalo. Ang grupong tatanghaling Grand Champion ay tatanggap ng 200,000 pesos, habang ang runner-up naman ay tatanggap ng 100,000 pesos.
Ang natitirang dalawang grupo ay tatanggap naman ng tig 50,000 pesos. Sa pagbabalik po namin, magkakaalaman na kung may titiklop ba sa ginaw dito sa Baguio City o mas lalong iinit ang labanan pagdating sa entablado. Sa pagbabalik po yan ng TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2!
Ocha, let's go voting.
Uy!
There, ha? Yeah!
Akala ko astig na may mas astig pa pala. Akala ko.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala. Akala ko.
Nagbabalik pa rin po ang TM RAPublika Battle Season 2!
At handa na nga magpakitang gilas ang mga astig freestylers ng Luzon. Eto na ang first batch ng ating mga karepublika. Load VTR!
BTR! Sa auditions na gaganapin, isang tanong lang ang dapat sagutin sa pamamagitan ng freestyle rapping, bakit ka astig?
Pinakamaagang dumating at nagparehistro ang isang kabarkada nating may malalim na inspirasyon at pinaghuhugutan sa pagsali sa laban.
Tinataglay na musika'y may pahigop na hatak. Bibig ko ay magbibigay kahibangan sa utak.
Ako po si Jonathan Galaw, 25 years old. Dito na ako lumaki sa Baguio.
Nabalot na nakara.
Nagsimula ako mag-rap nung namatay yung tatay ko kasi ayaw niya ng puro tato. Sobrang stricto niya.
Ang basbas na Panginoong Diyos, ako ay lubos na nagpapasalamat sa may.
Marami na akong naging pamilya dito sa rap industry ng Baguio na to eh. Marami na akong inalagaan. Dito na rin ako nabubuhay kasi recording, dito ako kumikita ng pera, kahit maliit. Pero dito ako sumasaya eh. Dito ko nailalabas yung emosyonal ko na ginagawa ko sa araw-araw, sa kanta, sa rap.
Winisiwas ang palas na dila habang
Eh ang rap kasi, kahit iba-iba yung pormahan mo, pwede kang kumanta eh. Kahit naka-jologs ka dyan, pwede kang kumanta. Talento yun eh, nasa sarili yun. Sa pagsali ko sa TM RAPublika Battle, gusto kong patunayan na kaya rin namin mga taga Baguio, hindi lang taga ibang lugar, North, malupit rin kami. Hindi, wala lang, kulang lang kami sa suporta. Pero kakayanin namin ang lahat. Ang lamang ko lang sa mga ibang grupo siguro, kaya ako sumali. Yung pagmamahal ko sa rap, yung andito pa rin ako simula noon, ilang years na akong nagra-rap.
Yayakapin ko pa to. Hindi ko bibitawan.
Mga user at pusher, pati na rin mga jagdirmas.
Dedicate ko to sa papa ko na namatay na, na kahit ayaw niya yung pagra-rap kasi iniisip niya na magulo, ganon. Sana may pagmalaki niya pa rin ako. Kaya dinededicate ko to sa kanya kahit wala na siya.
Ngayon ay Sabado, ako'y medyo kabado, pero ang utak kong sarado, bubuksan ko ang pinto. Kaya, sa muling pabuga na matalinaga, di ko na kailangan mabigay babala. Hinanda ko na ang nababagilika, ako ang tutugma sa azul pula. Tula ko lang tuloy ko, lapis lang ang naging gabay ko, kahit saan sumasabay to. Sumasalo, libong respeto. Eclipse ang ngalan ko, TM, Republika ng Pilipinas. Yo, what's up, Baguio? Yun lang po.
Bakit pa L? Bigyan mo na kami ng konting kwento. Bakit pa L?
Nagsimula po sa lapis at papel, pinagdugtong ko lang kaya yun ang lumabas pa L. Game na pala, oo, it's playtime na. Pero teka lang, nakalimutan ko na na mag-instrument para sana magpakilala. Pero dahil tapos na ay di ko na to pahihintuin ng pagbigkas sa bibig. Bibigyan ko na lang kayo ng bibig surprise. Pero may side effect, katapek, kapatek.
Yo, astig ako kasi. Pass the mic. Wala akong pake kung di mo type, kung di mo trip, paking tunog. Pangalan ko'y wag mong i-type dyan sa net. Dahil di ko pangarap tumunog, gusto ko lamang ipakita kung paano gumising ng tulog. Ako'y pangmulat, triple pag nanggulat, abikilo ng aking ngalan, mensaherong nanggugulat.
Ngayon dito ay ito ang korte ko. Ngayon dito pabanggain kita ng kotse ko.
Makabagong balagtasan at modernong taktika. At teka, kung kailangan kong sabihin kung bakit ako astigin, astig ako. Kasi ako ay naka-TM.
Uy, gustong maging endorser ng TM. Libreng cellphone, libreng cellphone.
Respeto sa inyong lima. Sa akin talaga mahirap. Kahit sa flip top o sunugan, hindi ako nagja-judge o anuman. Kasi yung tumapak sa entablado sa akin, panalo na yon, hindi yon madali. Kasi kung madali yon, siguro lahat pupunta dyan. Para sa movement ng Baguio, para mas lumakas pa yun yung inyong pakay. Sana kami makatulong din. Kasi yung sinabi mo, binanggit mo yung sunugan, pwede dalhin dito, pwedeng pwede yon, tol, sunugan kalye. Tsaka yung kay Tropang B-Train, normal lang yan ah. Ninenervyos ka, ganyan talaga yung pakiramdam bago. Kahit ako magsalita dito, hindi ko lang pinapakita pero nervyos na nervyos ako.
Kahit nervyoso, lahat ng mga tao nervyoso, but wag na lang sasabihin yan kasi B-Train, actually, magaling yung style mo, but lalo when you say that you're nervous, then medyo mababa. But basta galing pa rin. Yung isa, dapat tuloy-tuloy hanggang abot 1 minute kasi Pag hindi, medyo bitin.
Kumpara sa akin ay malambot ka, makikarera at mapapagod sa tulin at bilis na dila ka matusta sa pagkatubos na ang pasensya ko, lubos na. Talaga mananakit ako, kamusta? Ito karapatan na makikita mo, twistero kalabitan ng mga titik ko.
Isang minuto, si Eknok paano naging astig? Heto na naman, pakinggan ng mabuti ang lagitik na mga letra. Heto na, bagsak palang kumetra, lalo pang pinaastig nung ginamit ko na ang TM. Ako'y nag-GM, yung tropa ko dumating. Heto na naman ako, lalamon na parang pating. Freestyle lang binibitawan ko. Kaya kung pwede ba, heto na naman kahit medyo nawawala, tuloy-tuloy lang at uubusin na ang oras. Ako ay malupit, mastig pa at maangas. Yeah, kandito pa si Angelica, okay lang kahit na ako na ay malaglag. Pero ayos lang, what's up pamilyare? Baguio City, sino ba ang maghahari? Yeah, Mike Swift in the house, palakpakan everyone. That's nice, yeah.
Yeah, that's nice.
One, kulang pa, okay.
Expired. Ay, kulang pa. 4 seconds.
3.
Okay, to the A and Y, H-A-L to the E and Y. Hale, okay na sana, oo, pero
Expired.
Okay, time.
D N, I don't know why, expired.
Time. <laughs>
Ako ay inspired.
Hahabol pa, expired ka na nga. Ang kulit mo!
Astig ako kasi sa panimula pa lang tagapagpalaman ng mga kanta ng mga iniidolo. Hindi nagkaroon ng pagkakataon na gumawa at lumikha ng kanta. Pero kahit ganun pa man, naturunan ko mahalin ang mga ang musika na tumatak sa ating bansa. Yeah, hindi lang dito sa Pinas kundi pati sa buong mundo. Pumulupot man at bumalot ang takot sa aking lieg. Hindi ako magpapadaig kasi kasing astig ako ng T at kasing tatag ng TM. Yo.
Load.
Astig. Astig ako kasi wala akong pakundangin pabababae ng mga natusong nagmamabilis. Yung mga pusong wala sa uso
Nako, si Kuya Dinaga, na-distract sa ganda ni Chacha.
na.
Kung si Samael na distract, ito namang susunod nating karepublika, focus na focus sa gusto niyang marating pagdating sa pag-aaral at pagra-rap.
Ako nga po pala si Jose Nico Agtarap Baladad, 23 taong gulang, taga La Union. Kasalukuyan na mag-aapat na baitang na ako sa kolehiyo ng kursong Information Technology. Nagsimula ako mag-rap nung second year high school ako, na-impluwensyahan ako ng mga tropa kong rapper din. Napasabay ako sa salo ng kanilang tugtog at parang na-addict na rin po ako sa ganung genre. Kasi naantig yung damdamin ko nung napapakinggan ko yung mga likha nilang kanta. Tuwing nagsusulat kami ng kanta, dinadaan na lang po namin sa hinuha ng aming isip na lang po. Kumbaga, sa emosyon na lang po namin.
Una nung sandaling kapiling ko pa siya, tinatamaan mali sa lahat ng mga mata kahit mukha kong tanga, pero ang
Ginagawa po namin positibo ang pagrarap sa mata ng iba sa pamamagitan ng aming performance po na nagpapasaya, ganun, nagpapatuwa, ganun.
Pwede ko po rin ipagmalaki yung pagra-rap pero mahirap pa rin bitawan ng pag-aaral kasi ito yung pinakakayamanan nating lahat. Gusto ko pong sumali sa TM RAPublika Battle para makita nila yung kaya ko po.
Nga malipat ang bisikla iti kaya ko makasao katawa at
Ang kinaibahan ko po sa kanila, hindi naman sa pagmamayabang, kaya ko pong kumanta ng matagal na may kahulugan, ganun po.
lahat na sa akin na para.